And twenty-one cubic feet po ito. Ito po yung mga ref ni Panasonic. So merong single po na. Ito naman ay four cubic feet. Eurotech po yan. Door in door. Kasi meron na pong door, may another door pa. And ito po ay nineteen point six cubic feet. Hello mga ka-viewers! Ngayon ay nandito po tayo sa loob ng Mega Savers para po mag-canvas ng mga presyo po ng mga refrigerator. So, uh, side by side, French door, saka po yung regular po na refrigerator yung mga ipapakita ko sa inyo. And syempre, gaya po na sinabi ko, kung kaya pa natin, kaya pa po ng energy, isi-share ko pa po yung iba mga pwedeng mabili dito sa Mega Savers. No? Ngayon po, hindi ko na rin po papahabain ang ating intro. Mag-canvas na po tayo. So, let's go. Ito yung mga personal ref po ng Hanabishi. So, yung maliit nila, ito ay one point eight cubic feet, five thousand six hundred ninety-nine. Baka meron po naghahanap ng, again, personal ref. Ito po yung next size. Ayan. Ito ay nine thousand six hundred ninety-nine. Ayan po yung itsura ng loob. Then, ito po yung other color niya kung naghahanap kayo. And ito po ay three point three cubic feet naman. Tapos, ito po yung mas mataas na onte, eleven thousand four hundred ninety-nine. Then, ito po ay three point eight cubic feet. Ito naman ay four cubic feet, Eurotech po yan, eight thousand eight hundred ten pesos. Ayan na po yung itsura niya sa loob. So, ito po ay non-inverter po yung mga yan ha, at with frost po. Ito naman yung iba pang personal ref ni Eurotech. Bali, meron silang five point five cubic feet. Yung isa naman is seven cubic feet. So, ito maliit, eleven thousand nine hundred twenty. Then, isa po, thirteen thousand nine hundred sixty. Then, tingnan po natin itsura sa loob, no? So, same lang naman po yan ng loob. Yung laki lang po yung pinagkaiba. Ito po yung mga ref ni Panasonic. So, meron single door po na refrigerator. Then, meron pong two door. So, ito po mga ka-viewers ay seventeen thousand one hundred fifty-nine. Then, ito po ay seven point six cubic feet. Then, ito po ay inverter na Econavi sensor. So, ganito po yung gamit nating ref sa bahay. Ito. Uh, ito naman nineteen thousand five hundred fifty-nine. nine cubic feet naman po yan. Jumbo ang freezer niya. Ayan. Then, ito po yung itsura niya sa loob. Ayan. So, again, inverter po. So, kung naghanap kayo ng bigger size, ten cubic feet, twenty-three thousand one hundred seventy-nine. Ayan. Maganda po yung loob niya, no? Saka inverter na to.
Ito ay fourteen point three cubic feet, thirty-nine thousand five hundred ninety-nine. So, ito po itsura niya. Jumbo ang freezer. And may paglagyan po ng mga meats dito. Then, ito po itsura niya sa loob. Then, yung egg tray niya, ito po. Ayun. So, two-door po ito ulit na fourteen point three cubic feet, thirty-nine thousand five hundred ninety-nine. Then, yung next naman is forty-one thousand five hundred forty-nine po. Ito itsura niya sa loob. Ayan. Ito, nilalagyan po ng water. Tapos, may egg tray na rin dyan. So, sa ilalim po yung freezer niya, no? Maganda to, ha, in fairness. Gusto ko siya. Ayun. May ice twister para po sa yelo. Then, mga drawer po para sa mga meats. Ang ganda niya. Then, yung front po again, ito. Siya ay fourteen point four cubic feet. And ito po yung kuhanan ng water. Okay din to, no? Maganda, no? Ito, maganda po yung kanyang color. Then, may pagka-reflective po ang datingan ng finish na kanyang ano, ng body. So, ito po ay fifteen point eight cubic feet, forty-five thousand seven hundred thirty-nine. Sige, open natin. Wow, ang ganda ng loob ha. Parang ito pasado po sa akin. Wala masyadong, uh, ano, saktuhan lang ang design. Minimalist. Ayan. Then, meron siya pull out dito. Okay, oh, ang ganda. Ito medyo malaki para sa vegetables. Ayan. Then yung ilalim niya. Ito po yung itsura ng freezer. Okay na, ang ganda na ito. Sige. Tapos again, ito po ay fifteen point eight cubic feet, forty-five thousand seven hundred thirty-nine. Ito ay seventeen point six cubic feet. Ito ay meron na siyang ice maker at water dispenser. Ay, itsura niya. Then, ayan, napakaganda po ng loob nito. No? Ang daming mga tray. Then ito, para sa tubig. Then ayun po yung para sa yelo po yata. Not sure sa dalawa kung <laughs> ano po dyan. Basta yon. Then ito po yung freezer niya. Ang ganda rin ng finish niya mga ka-viewers. Oh. May pag-round metal bronze po na effect. Ayan, may auto ice, then prime freeze, then drawer. Ito, maganda po yung pagkakadesign ng ref na ito. Again, sixty-one thousand forty-nine. Ito naman po, same sila nung isa pero French door po yung design nito. So ito ay seventeen point four cubic feet. Then syempre same po, may auto ice maker and water dispenser na yan. Then ito po ay inverter, seventy-four thousand forty-nine. Ito po yung itsura ng ano niya, oh, water dispenser.
Okay. Ganda ng loob, ha. Then ito. Yan. Okay. Parang wardrobe cabinet, no? Ayan siya mga ka-viewers. Then, ito yung ilalim niya. Okay, ayan. Ganda na ito. Ito po ay French door naman ng Panasonic, twenty-five point two cubic feet. Then, top mount inverter compressor po ito. one hundred twenty thousand three hundred forty-nine. Ayan. So, malaki po siya sa personal. And talagang maganda. In fairness ha, maganda yung design ng ref Panasonic. And sabi po nila pagdating daw po sa appliances sa ref, isa din pong maganda daw tong Panasonic. Then, meron din siya dito pull out. Ayan. Ang ganda ng, ang ganda ng ano niya, cover. Then, ito po yung ilalim. Uy, okay din, no? Ang dami niyang drawer, anim. So, again, ito po ay one hundred twenty thousand three hundred forty-nine. Ito naman pong next natin ay nine point four cubic feet na French door. So, isa rin po ito sa top of the line ni Panasonic. seventy-two thousand five hundred seventy-nine pesos po ang kanyang presyo. Tapos, available din po siya ng credit card dyan. Sige, pakita natin loob. Ayan po siya, no? So, taas sa taas po yung freezer niya. Then, dito po sa bottom naman yung lagyan ng vegetables. Ayan. So, ito meron siya nakalagay na ano, lagyan na ng meat. So, double. Siguro dito yung mga hot dogs, no? Ayan. Okay. Ito naman po yung Fujidenzo nila, forty-five thousand two hundred seventy, nineteen cubic feet. So, yung freezer po niya is nasa bottom. Napansin niyo po yung presyo niya, no? Affordable na, pwede na. And pwede kuhanin niya ng credit card. So, okay din po yung design nito, oh. Minimalist lang. Ayan. And, ayan. So, again, ito po si nineteen cubic feet, forty-five thousand two hundred seventy. Fujidenzo na fifteen cubic feet and thirty-four thousand one hundred ninety pesos po ito. Mura na, no? So, ito po yung itsura ng ref po na ito sa loob. Ayan. In fairness naman po sa design ni Fujidenzo, mga minimalist lang po sila, no? Then, ito naman po yung freezer niya.
Okay din, maganda rin siya, no? Parang isa to sa dream ref ko, ah. Baka isa po ito sa i-consider ko aside sa affordable. Maganda po ang itsura niya. Ayan, no? Minimalist lang. Ito naman po ay side-by-side door po ng Whirlpool. So, still inverter pa po yan. fifty-three thousand seven hundred twenty and twenty-one cubic feet po ito. So, ito po yung itsura sa loob niya. Okay din po yung design. Wala masyadong ganap. Minimalist lang. Okay siya, maganda. Ayan. Then, yung next natin ay, ito po, malalaman natin mamaya kung French door or side by side siya, no? eighty-one thousand five hundred ten. Then, ito po ay twenty-four cubic feet. So, French door po siya. Then, sa bottom po yung kanyang freezer. Ayan. Okay. So, ito po ulit ay twenty-four cubic feet and eighty-one thousand five hundred ten. sixteen cubic feet, sixty thousand four hundred twenty. Ayan. Ito yung itsura niya. Tapos, yung kanyang mga freezer, drawer po. Ayan. Sige, yung baba. Ah. Ayun. So, kung type po ninyo ito, meron siyang parang may pagka-fabric yung datingan ng kanyang ano, cover. Ayan. Ayan po, no? So, sixty thousand four hundred twenty. Next po natin ay L G. Then, meron ditong dumating na new arrival. Wala pa po siyang presyo eh. So, bagong labas po ni L G. Minimalist lang din siya, no? Simple lang yung design. Then, ito po yung loob niya. Baka gusto niyo po i-consider at, ayun, naghahanap kayo ng simpleng design ng ref. Ayan po siya, no? Okay din design nito, no? Wala masyadong ganap. Tama lang. Kumbaga, tama lang ang timpla, ganon. <laughs> Sige. Again, ito po ay, wala din tayong cubic feet at price. Tapos, ito naman po ay eighty-four thousand three hundred seventy. Then, ang kanya pong cubic feet is twenty. French door po ito. Ayan. Then, ito po yung itsura niya sa baba. Sige, okay. Sarado natin. Ang kulay po nito is black. And available po siya for credit card and home credit pwede po, no? So, pag po credit card, ito po yung S R P niya. Pag cash, ayan. Ito naman po yung knock-knock door ni L G. twenty-four point five cubic feet siya. Ayan.
So, ito po, nakasindi siya kaya mas ma-appreciate natin. Ayan na po yung itsura niya sa loob. Ito yung ice maker niya. Ayan, ang lamig, oh. No? Dahil nakasindi, oh, lumalamig. Ganda, no? Sige, sarado mo. Try natin si knock-knock.
Mag, mag, mag-dip siya.
Knock. Sige, dim. Dumilim. Oh, sige, knock-knock mo nga. Ano, no? Ayun. So, kita na natin yung mga nasa loob. So, ito po siya pag pay in cash. Pag po credit card installment. Ayan na po. Ito po yung magiging S R P niya na, no? So, dimension, para may idea po kayo, andyan na. Then, next, knock-knock po tayo. Ito ay mas mahal po dun sa isa dahil ito po yung latest design. Meron po itong U V nano, reduce bacteria, ganun-ganun mga, mga ka-viewers. Basta ito na po, twenty-three point eight cubic feet, dimension, price. Pag po credit card, home credit, ayan na. Yung S R P, no? So, knock-knock nga, Raj. Okay, no? Ang ganda. Tapos, open natin. Ayan. Not sure kung kasama po itong mga ano nila. Design lang po yung mga yan. Then, ito yung kabila. Dito para mas madami kami lalagay na ano, ng water para maging ice. Then, ito mga ka-viewers, pwede nyo rin siyang open ng ganito lang. Ayan. Dito lang sa area na ito yung gusto nyong, or yung kukuha kayo ng, ng laman ng ref. Dito lang sa area, ayan. Na-open po yan. Dito po tayo sa mga two-door ni L G. Bali, ito po ay thirty-one thousand eight hundred forty, twelve point seven cubic feet. So, two-door po yan. Sa taas po yung pinaka-freezer. Ito po. Then, ito yung baba. Matte finish po yung finish ng kanyang cover, kaya, ayun po, no? Maganda. And okay din po yung loob niya. Tapos yung next po natin, ito naman ay mukhang bagong dating lang din po. Wala pa po siyang price and cubic feet, pero pakita ko na lang din. So dito meron kayong pwedeng makuhang ice or water, ganyan po. So ito po itsura ng bottom niya. Ano kaya ito? Wait lang. Fresh water. Okay, so dito nilalagay yung water. Okay, no? Ang laki, no? Then, ito yung freezer. Dito naman yung yelo niya. Ang sarap mag-upgrade ngayon ng ref. Ang dami nagganap.
<laughs> Magkano to? Wala pa, no? Sige, walang presyo po mga ka-viewers. Pero screenshot nyo na lang po kung plano nyo pong bilhin yung ref na yan. Ito naman po yung model niya is door in door. Kasi meron na pong door, may another door pa. So, ang purpose po ng another door, para po malesen or mas makatipid po sa kuryente. So, kung may kukunin po kayo sa loob, pwedeng yan lang po yung buksan ninyo na area. Then, kung gusto niyo naman po as whole, pwede niyo pong i-open ito. Yan. Then, ito naman po yung kanyang freezer. Then, ang presyo po nito is fifty thousand plus. Ayan, nineteen point four cubic feet. Okay. And baka may naghanap po dyan ng mga budget-friendly ni L G. Ito po, seventeen thousand six hundred thirty, six cubic feet. Inverter na po yan. Ayan po itsura niya. So, ito is considered as freezer lang po. No? Again, seventeen thousand six hundred thirty. Credit card available for installment po. Then, ito naman po yung two-door, twenty-four thousand four hundred seventy, eight point three cubic feet. Ayan. And ito po yung bottom. So, inverter din po ito ha. Ayan po yung details niya. So, may additional po talaga pag po for installment. Then, ito namang isa is twenty-three thousand six hundred eighty. Then, ito po yung itsura niya. Ayan. Same lang sila ng isa, no? Pinagkaiba lang po kulay. Yung isa black kanina, then ito ay, um, silver. Smile!
Ha? Ba't wala nang kamukha nito bahay?
<laughs> eight cubic feet. Ito, meron silang new arrival ni L G. forty-five thousand five hundred. Then, ito ay fifteen point nine cubic feet. Ayan. So, ang maganda po kay L G, pag, pag nakalimutan nyo pong isara yung door ng ref nyo, tumutunog siya, may alarm siyang ganon. So, ito po yung top, then ito yung bottom, yung freezer. Ayan.
Ay, maganda sa baba yung freezer.
Yung maganda po, nasa baba yung freezer. Isa din sa okay yon. Then, ito po yung ibang mga design pa ni L G. Pakita ko na lang po. Ayan. At ang model natin. <laughs> Ito po mga viewers, mga two-door ni Samsung. And ito po ay steel inverter na. Bali, ito ay eight point four cubic feet, twenty-one thousand eight hundred thirty-nine. Then, may dagdag po siya pag installment. So, ito po yung loob niya. Then, yung bottom.
Ayan. The next natin, ito ay eight point four cubic feet. Same po sila ng sukat at same din po ng design. Presyo lang po pinagkaiba. Mas mahal lang po itong gray. Kasi po ito may pagka matte finish siya na silver. Ito po ay dark gray, ayun. Pero same lang po ng loob. Then next natin, ito mas malaki po. Ito ay nine point one cubic feet. Same design lang din po yan. Mas mahal lang po yung isa. Sa color nag-iiba po yung price niya, yung price difference. Ito po yung kanyang freezer. Then ito po yung bottom. Then, pakita ko po sa inyo ha, pag kukuhanin niyo siya ng installment. Ayan. Pag cash, ito po. Yung details, ayan na. Ito po yung mga side-by-side door ni Samsung. And in fairness, gusto ko po yung finish nila. Mga matte finish po ito. At ang ganda po ng color niya, yung pagka-gray o yung pagka-metallic look po, no? So, start tayo dito. Ito ay twenty-four point three cubic feet. Inverter eighty thousand nine hundred eighty-nine. Ayan. Then, ito po yung other side. So, meron siyang slim na ice maker. Ayan po, no? Okay. Then, next po natin mga ka-viewers ay ito naman po. Ito ay twenty-four point three cubic feet din po yan. And ito po yung itsura niya sa loob. Ayan. So, pasensya na po kayo sa nagba-vacuum. Ayan. So, two door siya, no? Ayan. Pwede po yung, uh, taas lang buksan, pwede rin yung baba lang. So, total of three doors siya. Then, ito yung isa niya. Sige, open natin. Ayan. So, para may idea po kayo, ayan na po siya, no? Okay. Then, yung next po, ito mas mababa, fifty-four thousand seven hundred eighty-nine. And ito po ay nineteen point six cubic feet. Ayan. Ito po yung loob niya. Ayan. Then, para po sa price ulit nito ay fifty-four thousand seven hundred eighty-nine. Kagaya po ng sa Panasonic, meron silang easy access dispenser sa bottom. So, ito po ay ito po ay sixteen cubic feet, thirty-seven thousand four hundred fifty-nine. Ayan yung kanyang pinakapresyo. Ito po yung la-, loob ng ref sa bottom, itsura. Then, ito po yung freezer niya. Ayan.
So, ito po ay thirty-seven thousand four hundred fifty-nine pag cash. Then, ito naman po next natin ay fifteen point six cubic feet, thirty-four thousand six hundred twenty-nine. So, same po sila ng isa pero wala lang water dispenser or easy access dispenser po na tinatawag. Ayan. So, ito po ay fifteen point six cubic feet, thirty-four thousand six hundred twenty-nine. Ito yung top of the line ni Samsung. So, meron sila nung may viewing. Tapos, ito naman yung isa, yung unang lumabas po nila, no? Tapos, ito po yung nagagawa ng tinatawag nila na Family Hub. Ayan, may screen siya dito. May smart view mirroring. Makikita niyo po itsura sa loob kasi may camera yan. Then, water, cube ice, crush ice. Ayan, kasama na. So, ito po itsura niyan. Ayan. Then, ito po yung isa. Lalagyan ng water. Okay. Ayan, nakangiti na siya. So, bago po tayo umalis mga ka-viewers, meron tayo dito nakitang aircon po na one point five horsepower na Eurotech po, no? Then, upon checking po sa presyo, abot kaya na. At upon checking din po, yung consumption lang po nito, four point two five para sa electricity, unlike po doon sa tinignan namin kanina. So, si Eurotech is bago lang po sa pag-aircon, pero regarding po sa cooling industry, kilala siya talaga sa ref. Tapos ito lang po yung presyuhan niya, oh. Ayan, depende po sa mga horsepower na pipiliin po ninyo. Then, plano po namin siyang i-installment through card. Then, nagbibigay pa rin po sila ng, uh, another discount po. Hanggat kaya naman dito kay Mega Saver. Lalo na po sa cash payment, naka-post na po yung presyo, pero ayun po, pwede pa kayo makahingi ng discount, no? Kasama na rin po pala yung free installation niyan. Kaya wala na po talaga silang problemahin pa, no? So, five years warranty po para doon sa compressor. Kaya, ayan. Again, may warranty siya, kaya ito po yung napili and gusto ko talaga yung size niya. Uh, di siya bulky, sakto lang po. Aside sa free installation po yung mga aircon nila dito, free delivery na din po pala pag around Pampanga po. Any part po ng Pampanga, again, free delivery na po yung mga appliances. And ayan po mga ka-viewers, yung mga kinanvas po natin na ref dito kay Mega Savers. Although marami pa po sila mga ina-offer po na model at brand, no? Hindi pa po natin na uh, fokusan yon. Pero Pagbalik po natin soon, magkakanvas pa po tayo ng ibang brand ng ref. Ngayon po, kung may nagustuhan po kayo, screenshot nyo lang po. Then, dito po kay Mega Saver, pwede po ang home credit, nag-a-allow sila, and credit card for installment. Then, kung napansin nyo po sa vlog natin, nag-iiba po yung presyo po niya pag for installment. Pag pay in cash naman po, mas makakasave kayo, mas makakamura po kayo, no? Ngayon po mga ka-viewers, para po sa mga branches na meron si Mega Savers, madami na po silang branch. So, i-check nyo lang po yung nearest sa area ninyo. Baka meron na po. Pero marami na po ito as in na branch, gaya po ng sinabi ko, no? Ngayon, kung meron pa po kayong mga request at gusto pong ipa-canvas sa akin, mag-comment lang po kayo. Then, mga ka-viewers, soon ha, meron po tayong i-install na curtains. Kaya sa mga gusto pong magpa-install dyan ng kortina, magpa-quote, mag-message na po kayo sa aking Facebook, BillyToledo Vlog. And i-assure ko po sa inyo na pulido, maganda, quality, at hanggat kaya po maka-discount, ibibigay po natin, no? Kaya, ayan po, no? So, hindi ko na po papahabain pa. Maraming maraming salamat po ulit sa panonood. Ingat po kayo and God bless. Bye-bye!